Hello po mga kalaki, alas 5 po ng hapon. Tara, mamigay na po ulit tayo ng mga naggagandahan at talagang nagsuswertihang mga lucky numbers po tuwing last draw po ng hapon. Bakit kaya ang dami-daming nag-aabang ng mga lucky numbers natin tuwing hapon? Kasi nga po, maraming sumusubok, marami pong naniniwala sa atin. Maraming salamat po sa 316,000 followers. Hayaan nyo po, pag nag 400,000 followers po tayo, mamimigay po ulit tayo ng mga tigwa 1,000 pesos na po yan sa ating mga 40 na followers. Sana isa ka doon, ano po. Ayan po. At syempre mga kalaki, kaya ang mga lucky numbers po natin talaga namang inaabangan kasi nga po, talaga pong tinututukan na. Uy, congratulations po sa nanalo po ng 2 digit naman po ito. 2 digit lucky numbers po kanina pong hapon. Ayan, 2 digit lucky numbers. Parang hindi ko alam kung 2D Lotto, STL yun. Basta dumaan lang sa akin. Mamaya, i-flex ko nga bukas. I-flex ko siya bukas para makita natin. Depende pa rin yun kung gusto ng may-ari. Kasi yung iba ayaw nilang magpa-post kasi nga, ewan ko, for security reason, ayaw nila. Kaya ayan mga kalaki, kaya tutok lang po dito sa ating mga lucky numbers araw-araw. Dahil po ang lucky numbers natin legit po na nakakapagpanalo po tayo. Meron naman pong hindi pa talaga nananalo, pero meron naman po tayong napapanalo. Yun po yung mahalaga doon. Ano po? At syempre, mas maganda at ito po ay libre, walang bayad. Pero karamihan po sa nananalo ngayon, private consultation. Kasi alam mo kung bakit? Natututukan po natin sila. Natututukan po natin yung mga pinapakode nila, yung talagang mga gusto nilang mga hingin, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, nabibigay po natin talaga. Iba po yung numbers na binibigay natin dyan at iba rin po yung sa private consultation. Tandaan niyo po wala pong pilitan to sa may mga gusto lamang po. Kung interesado ka sa private consultation member, chat mo lang ako, try mo subukan, try mo ang luck mo dito, baka dito swertihin ka, manalo ka. Pero kung ayaw mo naman, libre po ang lucky numbers namin, mga umaga, tanghali, hapon, gabi, araw-araw yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Kunin mo yan, iyo yan, ilaban mo yan. Siyempre, eto na po mga kalaki ang inaabangan ng lahat. Kung ready ka na, abay ready na rin ako. Mamimigay po tayo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, umpisahan na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na ba maging milyonaryo? Ang 2-digit lucky numbers mo ay, tigtatatlo po ito ha, number 2 at number 29. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 6 at number 17. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 21 at number 5. At para naman po sa 3-digit lucky numbers ay number 5, number 2 at number 2. Ang pangalawa po, number 6, number 7 at number 8.
At ang pangatlo po, number 3, number 4, at number 9. At syempre, bago po natin ibigay ang 4-digit lucky numbers, dapat po nakarambol po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit pag inilaban nyo ha, kung gusto nyo. Para pag nabaliktad po yung numero, panalo pa rin po tayo. Okay? So eto na, huwag na natin patagalin. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. 4-digit lucky numbers, mga kalaki, kunin mo na, iyong iyo to. Number 7, 8, 9, 3. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 0, 4, 5, 5. At ang pangatlo po, number 6, number 7, number 8, at number 8. Ayan po yung pangatlo pong 4-digit lucky numbers. Ba't kaya kumakati na naman ang ilong ko? At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, sa mga baguhan po uli sa Facebook natin, ang mga bagong nanonood dyan, abay, eto po ang ipapollow nyo dapat ha, Red Parunquin po, na merong 316,000 followers po sa Facebook. Hanapin nyo po yan. At syempre sa TikTok po, 414,000 followers. At sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo mga kalaki. So meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen at merong 50,000 followers. Doon po kayo mag-message at mag-comment at pag na-replyan ko po kayo doon, automatic friends na tayo. Tapos bibigyan ko kayo ng mga code. Uy! Nagbibigay po tayo ng mga code lalo na po pag sumapit yung mga alas 8 ng gabi. Pagka nag-video po tayo ng gano'n, nag-upload ako, totoo po yun. Naghahanap po ako ng mga comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. Ina-accept ko po yun at tinatawagan ko, binibigyan ko ng mga code. At may mga nananalo din po. Ayaw lang po nilang ipa-flex. Ayaw po nilang ipaalam po. Kaya sana isa ka doon. Okay? So mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po yan, walang bayad. Alagaan nyo po ng 3 days bago natin palitan. Private consultation lamang po ang may membership fee. Sa mga interesado po, PM na po kayo sa Messenger. Sabihin nyo interesado kayo at tatawagan ko po kayo. <coughs> Ayan, inuubo na naman ako. At syempre mga kalaki, eto na po, ituloy na po natin. Kunin nyo na po ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers ngayon pong hapon. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 20, number 26, number 32, number 33, at number 4. At para naman po, isa pa po ito po ang pangalawa, number 29, number 30, 36, number 26, number 16, at number 8. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ito po ay pwede ang 642, ang 45, ang 49, ang 55 at 58 6-digit lucky numbers. So, eto na po kung saan naglalakihan talaga yung price. Ano, nakita ko kanina, ang lalaki na ng price. Talagang hindi lang milyon, talagang maraming milyon. Nakakaengganyo talaga, nakakalula. Kaya sana isa man dito maging jackpot tayo. Eto na po ang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 29, number 36, number 38, number 41, at number 15. Yan po yung una. At ito na po ang pangalawa. Number 22, number 18, number 21, number 27, number 33, at number 35. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na ilalaban nyo yan, na aalagaan nyo, huwag nyo agad bibitawan. At ito na po ang shout out time. Shout out po dito po sa may, saan? Ay, okay. Dito po sa may Israel. Uy, hi Israel. Ayan po, maraming salamat po mga OFW sa Israel. Shout out po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isa ay napakadami nyo po. Oh. Kay Ma'am Jane, kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Louis, ano to? Loida, ayan, napakadami niyo po. Hello po sa inyo. Kamusta po kayong lahat? Okay, so eto na rin po at shout out po sa mga tricycle driver po diyan sa may, ano yan, sa Baler Aurora. Uy, maganda dyan. Nagsisurfing din kami dyan. Ayan po, sa Baler Aurora, mga tricycle driver dyan. Shout out po sa inyo. At maraming salamat po sa walang sawang panonood. Okay, sa mga gusto po magpa-shout out, message lang po kayo. Pag nabasa ko yan, ipe-flex ko po kayo. At good luck. Sana manalo ka ngayon, ha?